Ipapakilala ko yung aking produktong longganisa sa mga kababayan kong gustong magnegosyo. Ito yon. Ito ay fully licensed to. Ito yung aking finished product. Ito yung kanyang label. Banawe Red Bee. Tapos, ayan, nandyan lahat yung mga ano ng ingredients. Ganito kahigpit dito sa Alberta, Canada. Nutrition packs. At saka, ito yung address ko, yung telephone number at pangalan. Ito yung ano sa mga Filipino store. Hinahanap nila yung ito, yung barcode. May bayad to. Yearly kami nagbabayad dito. Etong barcode ko ay 10 product yung pwede kong gamitin. Ganun po ka ano dito sa Canada. At saka yung mga reseller, ang mga gustong magbenta nito ay parang ano din, yung lisensya ko, ganun din doon sa reseller. Meron siyang food safe, Alberta Health na ano sa ano, at saka may food insurance din. Ito ay 1 million ang liability, ang coverage ng insurance, ang ano neto, food insurance netong produkto ko. Ganun po kahigpit dito sa Canada. Sa Alberta po ah. At saka dito lang sa Alberta po pwedeng ibenta ito kasi kung sa buong Canada ay kailangan pa ng CFIA. Ganun po yun dito sa Alberta.